Legislative speaker sa Taiwan nagbigay ng peace offering sa mga Taiwanese student protesters. Binisita ng Taiwan legislative speaker na si Wang Jin-pyng ang mga student protesters kahapon sa Parliament Building sa Taipei, dalawampu't isang araw matapos nilang simulan ang pag-occupy sa compound bilang pagprotesta sa kontrobersyal na Taiwan-China Trade Pact. Si Wang, na sinamahan ng mga legislators mula sa ruling at opposition parties, ay maayos na rumisponde sa hiling ng mga estudyante na magsagawa ng review mechanism para sa lahat ng cross-strait agreements bago mai-review o ma-approve ng Parliament ang trade pact na kasalukuyang pinag-uusapan. Nangako si Wang na walang cross-party negotiations ang isasagawa hanggat sa hindi na ipapasa ang monitoring bill na ito. Sa maikling statement sa labas ng legislative compound, pinuri ni Wang ang determinasyon ng mga estudyante at kung paano nila ipinaglaban ang demokrasya sa Taiwan. Pero sinabi rin niya na sana ay matapos na ang occupation ng parliament para makapagpatuloy sa pagtrabaho ang parliament. Ayon sa student leader ng protest, naramdaman nila ang pagiging sincere ni Wang at sa kauna-unahang pagkakataon ay pag-uusapan nila ang kanilang pagtigil sa pagprotesta sa parliament. Pero ang ruling Kuomintang o K M T Party na kinabibilangan ni Wang ay hindi raw natuwa sa kanyang ginawa. Ayon sa caucus whip, naging traidor daw si Wang sa sarili niyang party. Ayon naman sa office ni President Ma, hindi raw alam ng presidente na pupuntahan ni Wang ang mga estudyante. Hindi pa nagsasalita tungkol dito si President Ma.